Guys, dito kami oh sa may ano, Nazareno. Papuntang Nazareno. Grabe daming tao guys. Ayan oh. Oh. Grabe oh. Daming tao. Kadaming tao sa Quiapo guys. Grabe. Ito na. Paano na sa tulay? Daming tao. Paano tayo dito makadaan? Grabe. Siksikan. Madaling araw to guys, madaling araw. Sobrang daming tao.
Spartan ka nga, Spartan ka ba?
Yun oh. Oo, sobrang dami. Talagang dinagsa ng mga tao guys. Oo. Sobrang dami. Oo. Daming tao. Nakahiga na lang dito sa gilid, nakaupo. Kung anong mga posisyon na nila guys. Dahil pagod din to sila, naglalakad. Talagang nanampalataya sila. Oh, guys, oh. Ayun yung simbahan ng Quiapo. Ito yung simbahan ng Quiapo guys. Ayun. Ayan siya guys. Talaga oh. Grabe.
Yan, dito na kami sa may Quiapo banda. Yan talaga. Malapit na talaga guys. Kami. <laughs> Oo. Ito na guys, oh. Hindi uso yung tsinelas at saka sapatos dito guys. Talagang nakayapak yung mga tao. Ayun, oh. Marami na ring basura dito guys. Oo. Yan. Quiapo Church. Ang daming tao. Ka naka-block na po yung kalsada papuntang Quiapo. Hindi na pwedeng dumaan yung mga jeep. Ito na. Yan, oh. Quiapo Church. Bihira lang po ditong nakasapatos, nakatsinilas, puro halos nakayapak guys, oh. At saka nakikita nyo po guys, ang daming mga pulis. Yan. Babantay po sila. Ayan. So, so Quiapo guys. Quiapo. Oo. Oo. Ito na guys. Maraming tao dito guys, oh. Magpo-prosesyon to sila guys. Yan sila, oh. Yan. Talagang dinagsa sila guys.
Asa!
Yan, oh. Quiapo. Quiapo Church. Ayan. Dito na kami sa harap ng Quiapo guys, oh. Yan. Oh, daming tao guys. Kita nyo. May uh, dami kaming nakakasalubong. Yan sa guys.
No. Hi. Shout out.
Kansaw ya?
<laughs>
Eh, tabi na ka.
Yeah, okay lang.
Sige, tampal
Lagpas na kami sa Quiapo guys, bandang Maraon na kami. So marami pa rin tao dito. Talagang puno yung kalsada guys. Andun na. Yan, maraming pulis dyan. Sa ano.
Ah, si friend.
Andun na.
Ashley, naupo! Ashley!
Kaya guys, dito na lang po yung vlog ko guys. Oh, thank you for watching. Bye bye and God bless us all.